18.
Hello mga kapatid, magandang araw. Kasama ko si Brad Polo, ang gwapo na assistant ni Mayor Tom.
Hello.
Okay, pa. Okay, CR. Okay, kamusta? Punta muna tayo sa Heart Hub.
Adto gyapon heart hub.
Nakatuod ka? Okay, drive niya. Uli. Tawagin ko unsay address ni ate sa Lulot?
Ni ate. Anong tawagan ako der?
Sige kay human sa kuan Heart Hub adto ta sa kuan stay na ta. Kumusta dre? Ayo na ka? Ah, ayo na kayo. Sige Lorilyn. <laughs> Pero nagpahinga tayo ng 2 linggo mga kapatid. Si Eva Bouvier, hello Pad. Si Angelina Villahermosa. So, pinalubong tayo ni Bro Paul. <laughs>
Hello, Pad.
Hello te, may ngudto te.
Gini na ka bro?
Ha? Dinar kayo.
Te, may ngudto te.
Sa oras man?
Okay ra. Ha?
Te, ay
Sa oras mo dali?
Dili mga 12:30.
mangutana ka sa dapit ay mga te.
Ah, 12:30? Oras siya on time, no? Late siya, no? Nga 2 hours na dyan kapin din, no?
Ang biyahe, no?
So, Ate Nini, ay kapatid Nini Laviano, nanood sa atin, Edith Cortez. <clears throat> Merong tanong dito mga kapatid, ating sasagutin, no? Ating sasagutin itong katanungan na ito. Dahil maraming nagtatanong. Okay, sasagutin natin ito. Ako drive mamaya, bro.
Okay.
Ay hello te, may palis na kan napot may laman ako te. Mo tawag na lang ko nimo niya abot na mo heart hub te. Mo na pa din kanang plaza Subo.
May nag-comment sa ating post. Okay.
Mo pa jud pagawas mo sa Pero Uno.
Ating sasagutin ito kung na-save ko ba yun.
Wala pa te, padong pa mi te, man ito na. Adyo matawag lang pa nimo niya kung man short. Ah, okay te, salamat te.
Okay, sana yun. <laughs> Wala.
Sige te.
May nag-comment sa ating post, mga kapatid.
Salamat.
Mas mabuti na sasagutin natin ito.
Ah, sure te. Anak kag Cebu City ron te?
Okay.
Ah, kana kag Cebuan?
Okay, nandito. So, patungkol po ito sa larawan o image, mga kapatid.
Okay. Ah, sige te.
Sabi ni Ruel Sira Sigarino, Reverend Father Darwin, anyo ber magpanon jud ang maimpirno.
Salamat. Ah.
Laki diha. Marami daw maimpirno. Patuloy. Tungod sa inyong pagkaignorante nga pagsabot. Binulok man ang inyong <laughs> pagsabot. So yan. Ang kerubin ba? Ang covenant? O ang naa sa sulod sa kaban? Si Josue naghapa sa larawan sa napulo ka sugo nga naa sulod sa kaban. So yung Ark of Covenant na pinupost natin mga kapatid sa Josue chapter anong talata nito? So ito yung pinupost ko kahapon eh. And then ito yung komentaryo niya ang Niluhudan daw ni Josue ay hindi naman yung ano, yung anghel, larawan ng anghel, kundi yung Ten Commandments.
Panahon? Ano ka?
<laughs> Yan ang argumento niya. Tingnan natin yung
Nanay dito sa trabaho.
examine muna natin mga kapatid ha, yung talata na ginagamit natin.
Ginana.
Kahapon ko po ito pinopost mga kapatid. Okay? Ang talata na ginagamit natin, tingnan ko muna para holistic yung komentaryo natin. So, unang araw, ano to?
Kuan day bro Paul sa lahong na siya
Josue City Size pala. Josue City Size.
sa Apilang Relang Tower.
No? So, lumuhod si, ano?
Unsa nga building?
Lumuhod si Josue sa Ark of Covenant.
Tower Unit 107.
Dahil nandun yung presensya ng Diyos eh. Oh, in between. So, ang presensya ng Diyos ay hindi makikita dahil spiritual reality ang Diyos. So, para makita siya, nagpagawa siya ng visible representation, yung larawan ng anghel. Ating babasahin ha. Nandun pala, hindi makita yung Diyos dahil spirit eh. So, nagpagawa siya ni Moses ng visible representation para maging visible siya. Ano yung visible representation ng Diyos? Larawan ng anghel. Kaya nga, lumuhod. Higit pa sa lumuhod. Nakikipatirapa. Sa ba yun, bro? Yung prostrate siya sa harap ng, ano? Sa harap ng Ark of Covenant. So, hindi sa Ten Commandments, but to the presence of God. Ito po, Exodus chapter, basahin natin ha. Exodus chapter 25, 18 to 22. Mas mabuti na basahin natin ito. Dahil marami sa atin, magbasa lang, isang talata, yun na. No? Ito yung King James Version nila. Dahil ito po yung authorized version ng mga kapatid natin na Protestante. Okay. Punta tayo sa Exodo. Na ano lang ako, bakit hindi nila ito i-quote? <laughs> Hindi nila ipatuloy. So ito, babasahin ko ha. With context talaga. Ito, ang Diyos mismo ang nagsugo ni Moses na magpagawa siya ng carved images. Ano yung carved images na ipinagawa ni Moses? Larawan ng kerubin. Ano ba yung kerubin? Anghel. Okay. Basahin natin ha? Exodus chapter 25 verse 17. And thou shalt make a mercy seat of pure gold, 2 cubits and a half shall be the length thereof, and a cubit and a half the breadth thereof. So pinagawa siya ng mercy seat of gold, pure gold. Ito po yung Ark of Covenant. And thou shalt make two cherubims of gold. Yung imahe na ito ay gold talaga. Ang ganda, no? Cherubims of gold. Or beaten work. Oh. Shall thou make them in the two ends of the mercy seat. Ito po yung Ark of Covenant. Luklukan ng awa or mercy seat. Patuloy. And make one cherub, anghel, on the one end, and the other cherub on the other end. So, magkaharap pala itong larawan ng anghel. Okay? Patuloy. Hindi ito babasahin ng mga pastor eh. Bakit kaya? <laughs> Nasagot mo, Brother Paul. Busy, Brother Paul, sa pagmamaniho. <laughs> Okay? Even the mercy seat shall ye make the cherubims on the two ends thereof. Dalawang anghel, ha? Carved images po ito. Kung totoo na absolute ng pagbabawal ng Diyos sa paggawa ng larawan, bakit nagpagawa siya ng larawan? So, hindi absolute. So, hindi lahat ng carved images ay ipinagbawal ng Diyos. Yan po ang malinaw, ha? Dahil kapag yung mga pastor mag-present sa kanilang theological biases, bakit theological biases? Because they presented the Word of God in a half-truth. It is a fallacy of half-truth. Ano yung fallacy of half-truth? Ignoring the other truths. Di ba? Half-truth is a whole lie. Ano? Half-truth is a whole lie, according to St. Augustine. Malinaw na malinaw yan. Patuloy nating basahin. Ito po yung sagot sa tanong ng ating kapatid. Kailangan daw wasto yung unawa natin. Wastong wasto po. Hindi pwede na kung wasto yung atalisa yung pag-unawa natin, maraming maligtas. Maraming maliwanagan. Kaya nga, maraming mga pastor eh bumabalik na sa simbahan. Patuloy tayo. Sa 21, and thou shalt put the mercy seat above, upon the ark. And the ark, thou shalt put the testimony that I shall give you. And there, ito po, highlight natin ha. And there, i-highlight natin ito. Very important po itong sinabi ni Yahweh. And there I will meet with you. Saan siya? Makipagkita dahil hindi natin siya makikita eh. Saan? Patuloy. And I will commune with you from above the mercy seat, from between the two cherubims. Saan siya magpakita? <laughs> Between the two cherubims. Dahil hindi natin makikita ang Diyos eh. So, nagsagawa siya ng visible representation of His invisible presence, no? Which are upon the ark of the testimony of all things which I give you in commandment unto the children of Israel. Saan siya makigmit? In between the two cherubims. Wow. Yung two cherubims, <laughs> images po yun eh. Images of the angels. Anong nangyari, mga kapatid?
Oh, grabe yung reverence ni Joshua. Babasahin natin ha. Mas mabuti na babasahin natin. So malinaw na malinaw, saan makigmit ang Panginoon na hindi makikita? In between the two cherubims. In the seat of mercy, the Ark of Covenant. Malinaw na malinaw yan ha. Kung allergy pa ang Diyos sa mga images, bakit nagpagawa siya? Bakit hindi po ito i-highlight? Ang mga pastor ngayon nakikinig, bakit po? Hindi niyo po i-highlight ang Exodus chapter 25. Bakit? Contrary sa theological doctrines ninyo. Tama ba yon? Bakit hindi niyo yan isiwalat? So, punta tayo kay Josue. Nabasahin natin. Ang Josue chapter, ito po. I-search ko muna ha. Josue chapter 7. Mas mabuti kung may makipag-dialogue sa atin itong sacred images, ang gusto ko na i-discuss, no? May pastor na kakasa dito tayo doon tayo sa Bohol. Dahil may sound system na tayo, may maganda pa tayong moderator, walang bias. Kahit Katoliko siya, walang bias po. Babasahin natin ha. Ito po, Josue chapter 7. So, related po ito sa Exodus ha. The mercy seat or the Ark of Covenant. Pinunit ni Josue at ng pinuno ng Israel ang kanilang kasuotan dahil sa matinding paghihinagpis. Nagpatira pa talaga, yung equivalent sa prostrate. Nagpatira pa sila sa harap ng kaban ng tipan ni Yahweh. Saan sila nagpapatira pa? Sa harap ng Ark of Covenant. Oh, higit pa sa luhod yon. Nagpapatira pa eh. Oh, higit pa sa luhod yon. Nihapa yon. In front of the Ark of Covenant of Yahweh. Naglagay din sila ng abo sa ulo bilang tanda ng kalungkutan hanggang paglubog ng araw. So, malinaw na malinaw ha. Malinaw pa yan sa sikat ng araw, mga kapatid. Okay? So, hindi totoo na yung unawan natin sa banal na kasulatan ay hindi wasto. Hindi wasto. Malinaw na malinaw na wastong-wasto yung unawan natin dahil nababatay po sa banal na kasulatan. At kaya nga, hanggang ngayon, sino ba yung simbahan na may cherubim ngayon? Mga anghel. Walang iba. Oh, ang Iglesia Katolika, dahil we are family of God. The church is a family of God. Anong simbahan? Is a family of God. Kapag pupunta ka sa isang pamilya, meron tayong family pictures. Totoo, hindi? Sa mga family trees natin. Bakit? Pamilya ko yun eh. Ngayon, we are family of God.
May picture ba kayo sa Panginoon? Wala. May picture ba kayo sa mga apostol? Wala. <laughs> May picture ba kayo sa mga disipulo ni Kristo? Wala. Katoliko? Meron. Meron na meron po. Yan po ay patunay na hindi tayo, yung unawan natin ay nababatay talaga sa katotohanan. Meron tayong basihan, meron tayong biblical base, meron tayong theological base, meron tayong apostolic and patristic foundation. Dahil yung mga catechumens, yung mga kuweba nila sa mga nung unang panahon, may mga secret images talaga. No? Kapag mag-search kayo sa internet, ang una pala na nag-paint sa Perpetual Help, alam mo ba yung Evangelist Bro Paul? Na una na nag-paint sa Mother Perpetual Help? Sino?
Kinsa ba?
Si Saint Luke.
Ah.
Siya ang nag-ano dyan. Pintor si ano eh.
Pintura.
Si Saint Evangelist, Saint John, si Saint Luke Evangelist. Ang una talagang nag-paint niyan ay si Saint Luke. Base sa tradisyon natin. Grabe, no? Oh, so, hindi talaga, kung pag-aralan natin yung apostolic tradition, ha, hindi yung human tradition. Dahil sasabihin nila, hindi yan, yung tradition ay kinukontra yan ni Kristo. Yung human tradition na hindi na naaayon sa apostolic tradition. Pero yung mga apostol, may apostolic tradition pala. 2 Timothy, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Hold on to our traditions. Eh, ano ba yung tradition? Apostolic tradition po yun. At yan po ay nasa simbahang Katolika. Sa iba, wala po yan. So, yan po, hindi totoo na mali yung aral o unawa natin dahil marami tayong basihan. Yung presentation natin, it is not a fallacy of baseless logic. Well-founded po yung presentation natin. At yun po ang ating sagot. Nanood natin si Arnie Kabasag. Kabasag. Mayong hapon, Father. Si DC Dinampo nanood sa atin din. Si Mira Sumasaid Tinibro is watching. Si Mercy Maligmat Lapis. Si Julie B. Antolin, no? Dili lagi ko makasend og message. No? Ang dami na po. Hindi na po makasend og message dahil dami po yung mga nagko-comment. Marami na pong hindi tayo friend. And then lampas na po yung limited lang yung friend natin. Okay. Kumusta? Jessa Canas. Okay. Kamusta, Father? Ang balita nakalat sa social media nga nakuyapan man daw ka, Father. Ang tinuod. Dahil sa ano? Sa sobrang laro sa tennis, no? <laughs> Si Father, good afternoon, taga Hindang Leyte. Ako gusto magka-seminar. Saan eh?
Sa inyo o bibili ng mga religious items. Gusto ko pupunta sa Bohol, saan ba? So, from Thursday to Sunday po until December, ano lang tayo, December 21, wala na tayong open po. So, ngayong sunod na araw is Thursday and Friday lang yung open this week. 8 a.m. nandun na po kayo sa Anas Valencia, Bohol po. Okay. Si Lourdes Waslo Sandoval nanood sa atin. Salamat po. Si Ramil Paralegal nanood din sa atin. Si Ate Mai, magandang mahapon, Ate Mai. Si Carda Laborte Corbita. Belbic Belbic. No? Si Annalyn Cagatin watching from Hinupulan, Valencia. Salamat kayo. Charmaine is watching. Si Mary Jen Tutur, Mustafa po, Father. Everything is okay? Okay, mga igsoon. Si Rubin Lungakit, maayong hapon, Father D. Si Dipas Barbie, Rodrigo Langazon, si Eva Vivier, Mustafa Father, traffic ang syudad. <laughs> Traffic, bro, parang malapit na tayo, bro, po, no?
Doon pa.
Okay, si Ramil Parlarliga, shout out, Father. Si Lilibet Valiente, nanood sa atin. Si VJ Kutapay 5, Father, San Isidro Leyte. Ayan, si Giuseppe Osorno, Marlene Cabrera Makarat, si Julene Amakin, si Army Parajes, nanood sa atin. Si Tizon Igong Igong, Remedios Australia, si Arlene Odarve, Juby Torion, how are you, Father? Fighting, okay, kapatid. Si Ermelita Pilinio Palang, Davao Oriental, si Edita Ruli, si Edet Mirantes Clemente, salamat po. Si Mikaela Legaspi, yes, nandito po. Belma, si Jen Acaso Ratelia, Marga si Father, yes, no. Kimberly, hello po. Father, si Ila Garcia, oh, hello, Doc. <laughs> Hello, Father. Si LB ni, ni Eileen Cosmod, ay, si nahibalik na si Ate Gauditi dire. Oy, kumusta po? <laughs> Balik na sa Canada, regards niyo ako. Si Christine Cagaten, nanood sa atin. Si Juvie Amping, DC Mugot. Hi, Father. Good afternoon. Please help me. Father of my child na convert into Baptist. Sana matauhan na siya. Sila rako <laughs> nung maluwas pagkamingaw sa langit. I need your advice how to handle this kind of person. Unang-una, dagdagan mo yung kaalaman mo patungkol sa ating simbahan. Okay? At nandito naman tayo, sumasagot tayo. I-share mo yung mga sagot natin patungkol dyan. Hi, Father, kumusta na? Take care. Si Helen Fostanes, nanood sa atin. Si Clara Jean Tiempo Gelias, nanood sa atin. Si Elizabeth Montero Son, sa Agusan del Norte. Hershey Jones, Merry Christmas. Watching from Intramuros, Manila. Uy, sa kanindot. Dilana Dines Augi, nanood sa atin. Hi, Father, good afternoon. Please help me. Nasagot ko na ito. Na kay bagong schedule sa Cebu, Father, kay hapit na hurot ako. <laughs> Ramil Paralegal. So, pwede kayo magpa-bless sa mga pare ninyo, okay? Si Luis, si Polvida. Kumusta, Brad Luis? Kailan ka uwi? No, Elisa Salas.
Tagaka, hello Father. No, Christina, wala. Saludes, salamat Padre. Okay ka na, watching from Sampungon, Bontoc, Southern Leyte. Merlin Kidayawan, nanood sa atin. Si Mark Carique, si Ricardo Tampani, no, sa Davao de Oro. So, salamat mga igsoon. Ops, Papa to, no, si Ate Mai. Angga Ibelio. Ayan hapon, si Linda Pilingon, nanood sa atin. So, salamat sa Diyos mga kapatid. At relax muna tayo. Wala tayong mga schedule. Meron ako mga private mass lang. Wala akong misa sa publiko. Private mass lang. Misa tayo dun sa ngayon, sa pagrating natin. Okay. God bless. Fighty Maria, tatak safety with the humble heart po. God bless.